Mga kadyang, good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Dito tayo sa suki natin, highway. Pick upin natin yung ano natin, mga kalakal niya dito. Ano natin yun. Punta, puntahan natin yung kalakal na puno na. Mga kadyang, samahan niyo ako. Nandito naman tayo sa ikutan. Ayan, let's go. Hindi ka na, hindi ka naman nagpapakita eh. <laughs>
Eh, ano ko lumabas?
Ayan, yung suki natin yun. Ay, mga lata. Mga lata mga kadyang ko. Ay, mga kadyang, dito tayo sa pabarya. Papabarya muna tayo at wala tayong barya.
Dalawang kilo.
Tayong barya. Tingnan muna natin ito. May barya dito si Madam. Kailangan natin ng tigpipiso, tiglilima. Diyan. Dito tayo. Ayan, mga kadyang. Mga sidecar natin, si Tora Tora. Maghantay, si Tora Tora. Dito tayo.
Pumunta ka na dito.
So, papasok tayo dito. Ito, ruta natin dito mga kadyang. Yung mga ruta natin. Ito pa ako, papunta ako dyan, boy.
Yung anak lang lang.
Punta ako dyan. Papunta ako dyan. Antay mo lang ako dyan. Papunta ako dyan. Oh. Ah, mga kadyang. Ayan. Tapos na tayo magpabarya. Ayan. Papunta tayo doon sa kabilang street. Ayan, samahan niyo ako. Ayan, ito yung mga nakuha natin sa suki natin sa highway. Yung mga lata, dami. Yung mga one point five. Tayo. Let's go now. Let's go. Let's go. Ayan mga kadyang. Ito, papasukin natin. Ah, hello. Suki. Sige. Malapit na ako. Papunta na ako doon sa'yo.
Eh, wala pa nga eh.
Ah, wala pa. Sige, ipon-ipon lang. Ipon-ipon. Ayan, punta tayo dito. Dito. Ay, pupunta tayo dyan. Pa dito. Ayan, sa street na yan. Ayan. Samahan niyo ako mga kadyang. At uh, nasuyo rin naman natin dito yung mga natin, mga suki. <laughs> Ayan. Let's go. Ayan, napakarami. Mas marami. <laughs> Mga plastic oh. Ayan. Maraming plastic. Marami, sari-sari yan. Sibak, mga pet bottles. Antayin natin yung suki natin dito. Kinuha niya yung T V. Um, T V na sira. Ayan, nakadyan. Tayo nga dito sa suki natin dito sa street na to. Hindi natin naikutan nung nakaraang araw.
Hindi, kasama, hindi natin kasama yung runner natin at uh, may pupuntahan raw. <laughs> Solo fly tayo ngayon.
Kaya ito.
Ayan. Ayan, T V. Ah, ayan. Ayan natin. Huwag muna dito ka na natin.
Kaso,
Hmm.
tingnan mo naman oh.
Ay, wala na. Oo nga. Sige pa na. Wala na, hindi na yan marirepair. Wala na, sira na talaga. Ang makukuha na lang dyan yung sa likod.
Hindi, pwede pa.
Yung sa likod.
Papalitan siya ng ganito.
<laughs> Oo, pero okay, maano na yan, ma- mahirap na hanapan yung ganyan. Ang karamihan kasi ngayon ang nakukuha yung buo pa yan para pwede pang makuha doon sa likod, yung pinakang board niya. Ayun ang karamihan na pinapalitan. Pag mga ganyan basag na yan, wala na. Kukunin na lang dyan yung board. Hmm, board na lang.
Yung bird niya, yung ano rito, buo yung ano nito eh, walang sira.
Mm, mm, mm. Oo.
Ino-open ko nga siya, binubuksan ko.
Bakit nagkaganyan siya? Bakit nagkaganyan? Ay, yun nga. Sige, sige. Napakaraming plastic. <laughs> Yan, nilagay na natin ito, bossing. Yan, yan pala. Wala yan. Maraming plastic. Ayan, di ba daw? Oh, kasi pag mag-ipon ng plastic, oh. Oh, kaway ka ba na? Kaway ka. Nasa YouTube tayo. Yan. Yan, yan. Ayan, ito si sokay natin. Napakasipag mag-ipon ng mga plastic. Ayan, napakadami, oh. Ayan, oh. O, di marami siyang benta kasi naipon niya yung mga plastic. Ayan. <laughs> Ayan, mga kadyang, samahan niyo ako. Takutin muna natin doon. Sidecar natin. Ayan. Oo, takot tayo. Ayan, napakarami. Ayan, let's go na. Let's go. <laughs> Ang Wilkins. Ito, may mga one point five tayo. Ayan, mga suki natin.
Kay, kay ano yan, kay Perch yan hapon.
Mga solid suki natin. Ito pa, may mga plastic tayo, sarsari.
Nadila, nadila, nadila ko yan siya kahapon.
Ayan, may mga bote tayo.
Dinala ni Perch yan. Buti na lang inano nilagay sa kahon.
Hmm.
Ay, akala ko mayroon pa.
Kay Perch yan.
Hmm, hmm. Ayan, yung mga suki natin, oh.
Hello!
Oh, ayan, ayan.
Hi!
Kaway kayo, madam, para makita kayo.
Hello!
Ayan.
Ano,
Ayan, makita kayo, ha?
Yung mga suki niya
lagi ko inantay.
Ah, ayan.
magaganda.
Ay, panay ang tanong nito.
Yung mga suki natin.
Sabi ko, i-search mo.
Hi!
Sabi ko, i-search mo. Basta kay Tony Boy, ano, Junk Shop Vlog, Tony Boy Junk
<laughs> Ayan, yung mga suki natin, oh. Junkshop Vlog. Yeah. Oh.
Nag-ano nga
Oh, vlog.
Vlog.
ako sa kanya noon eh.
Oh. Oh.
Ay, sabi mo,
Ay, handaan si Bossing. Ano, birthday, Bossing? Birthday? Birthday?
Baby niya doon.
Ah, binyag. Ah, ayan. Happy Christian Day kay Baby, oh. Ayan. <laughs> Ito, mga kalakal ni Bossing, mga bote. May Wilkins na isa. Mga plastic. Yan.
Kuya, nag-ano ako.
Papunta tayo doon, mga kadyang, sa dulo. Ah, oo.
ala,
Ah, sige, sige. Okay, papunta ko dyan, madam. Saglit lang, ha. Saglit.
pwede ba yun, ano?
Tapusin muna natin to, ha.
Folding bed ba? Folding bed, pwede ba yun?
Pwede, pwede, oh. Pwede, bakal yun eh. Bakal, di ba? Oh, yan, yun, pwede. <laughs> Ayan, ito mga bakal na ito. <laughs> Akin na yung karton mo, akin na yung karton kay. Ayan, mga kalakal ni madam, mga bote. Oh, grabe, one point five. Ano yung yero? Oh, yero. Ayan, ito tayo mga suki natin. Oh. Ayan, mga suki natin. Ayan, mga kadyang. Kami muna natin. Talaga, oh, nakapila talaga mga suki natin. Yun pa, mayroon pa. Oh.
Siyempre naman.
Ayan, nakapila pa. Oh.
Siyempre,
Si Boboy pa, oh. Boboy, oh. Ayan, oh. Oh. Kaway, Boboy, kaway. Kaway, kaway naman.
kaway-kaway daw, kaway-kaway.
Hoy. Kaway, kaway. Ayan. Ay, maliit ang kaway mo eh. Dapat pinalakihan mo ang kaway mo.
Kaway-kaway.
<laughs> Ayan. Hanggang doon pa sa dulo. Ayan, nakapila yung mga suki natin dito. Mga suki natin si Mara. Oh, oh, ayan, oh. Oh, tumatago eh. <laughs> Nagtatago. Ayan, so lang yung suki natin. Marami na naman bintang kalakal. Mga tubig. Oh. <laughs> Ayan. Doon, nasa Buboy. Labas mo na, Buboy, ang ano mo. Kalakal mo. Ah, nandun na, nandun na. Sige, sige. Labas mo ang kalakal mo dyan. Ayan, mga kadyang. Ayan. Kaya ilabas mo dito, Buboy. Yung mga galon. Ayan lang, mga galon. Mga karton lang, boy. Ayan, sige. Ayan. Ayan, mga plastic. Ayan, sige. <laughs> Oh, kaway, kaway, Buboy. Oh, kaway na, kaway na. Okay. Kasama kayo sa ano, oh. Oh, kaway na. Dili, kayong tatlo. Kayong tatlo. Oh, kaway, kayong tatlo. Ayan. Oh, kaway na, kaway. Kaway. Oh, kaway na. Oh. Ayan, ayan, mga three brothers. <laughs> Three brothers. Ito mga bote. Ito, marami tayong bote dito. Marami tayong bote. Ayan. May mga karton tayo. So, meron tayong laruan. Ayan, plastic kasi yan mga kadyang. Ayan. Babaklasin natin yan. Ayan.
Tayo, bumaba tayo, pinatay natin yung makina.
Ayan. Ito, mga nakasasako, mga lata. Ayan.
Nag-start tayo, nagana po yan, di ba?
Ayan, mga kadyang. Ayan, sinita natin. Doon, doon pa yung sidecar natin sa labas. Ayan. Kaya medyo malayo-layo pa yung hinahakutan natin. Ayan. Ayan, samahan niyo ako mga kadyang. At uh, maghahakot tayo. Hako tayo ng mga kalakal natin. <laughs> Let's go.
Ah, po.
Okay, thank you very much, Bossing. Thank you, thank you. Oh, yeah. So, yung mga bote, mga one point five, so mga plastic, sari-sari. Mga kadyang, kaya na tayo. Punong-puno na tayo. Punong-puno na tayo. Bukas na lang kita kolektahan. Marami ka na bang one point five? Ha? Konti lang?
Binenta ng apo ko na eh.
Ah, bininta na. <laughs> Sige, sige. Sige.
Kasi yung linggo na sa Maynila ako.
Ah, kaya pala. Sige, okay, sige. Sa sunod na lang. Sunod na lang. Sige. Kaya mga kadyang. Tayo tayo. Kaya. Puno na tayo. Ayan mga kadyang, yung mga nakuha natin. Ayan, napakaraming mga plastic. Yan, one point five. Ayan, may mga laruan tayo. Ayan, mga T V.
Punong-puno na tayo mga ka-junk. Ayun, punong-puno na tayo. May mga bakal tayo. Ayan mga nakuha natin. Sorry, sorry. Ito pa, may mga karton. Timba, mga bakal yan, mga bakal, mga timba. Ayan, mga ka-junk, at mainit. <laughs> Ay, mainit na. Karga muna natin to. Kakarga muna tayo at uh, grabe lang init. <laughs> Ayan, samahan niyo ako. Kakarga tayo. Let's go.
Sa aking sansumba. Ang aking ina, ang aming kong tagahanga sa panaginip.
Ayan mga ka-junk, ito yung karga natin. Grabe. Christmas tree tayo ng plastic. Yan, napakadami natin plastic. <laughs> Ayan. Ayan mga ka-junk. Ayan mga ka-junk. Oh. Ayan, pauwi na tayo. Pauwi na tayo. Napakadami <laughs> natin karga. Ayan. Apaw-apaw tayo mga ka-junk.
Thank you for watching mga ka-junk.
Ayan, bye-bye na. Bye-bye. And God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.